Yan, isa pong magandang araw po sa ating lahat. So, may bibili po tayo dito. Yan, dito tayo sa INGCO. Kuya, magandang
Yes, sir, meron po.
good morning po.
Ilan po ninyo ba? Sir, yung mga available.
Ayan, dito yung mga magagandang mga, anong tawag dito? Mga electric tools.
Mga tool.
Ayan, napakaraming tools po dito. Saan yung bibili natin? <laughs> Ayan. Dito. Tang atimpe. Ayan, dito daw yung magaganda yung
Yeah, meron tayong available sir ng mga decorded. Meron din tayong mga decordless.
Magkano naman ganito?
Ayun sir, 998 pesos na lang siya. 750 watts na rin.
Pang matagalan ba to?
Yes, pang industrial na din naman siya sir sa mga ano natin. So meron tayo siya per minute na siya 11,000 per minute.
Doyo, ganda. Napakaganda pala to, ano? Sana dito na lang ako bumili kasi yung nabili ko dun sa ano, nakakailang ano na akong ganito, kahit mga anim siguro.
Yes sir, kasi branded na din naman yung kay INGCO eh.
Anim na ganito.
So po kayo nakabili sir?
Tsaka yung barena na siguro mga 7 o 6, ganyan din. Laging nasisira. Mga makitang, may iba-ibang ano.
Ah, yung mga ano lang.
Hindi, may original kasi minsan talagang sa bato yung mahirap nasisira yung mga garanae.
Ah, yung carbon.
Pero sabi dito, mas matibay daw to
Depende kasi sir sa ano natin, eh, sa mga pang-cutting natin.
sa gamit. Ako kasi pang matagalan kasing ginagamit ko. Pero okay na rin to.
Yes sir, mas mabilis sa amin yung mga ganyan 750 watts. Lalo na kung mga pang personal use lang naman. Pero kung ano sir, meron tayong mga available dito, mga 900 watts po.
May
1,800 pesos na lang po siya.
1,800 pesos. Titignan natin. Baka mas maganda pa dito. <clears throat> Nasaan ba dito?
Ito lang sir yung stock.
Sana meron pa.
Ah, wala na sir pala.
Ano? O ito, ano to?
Ayun sir, 100 watts naman yan sir. 1,100 watts naman po siya.
Magkano to?
Nasa 3,1 po yan sir. Pero ito yung mga bala nito sir, mga 17 na po.
Wala na yung isa. Hindi, baka meron. Ah, malalaki.
Opo, 17, 5, pwede po.
Baka meron yung ano, yung wala nang kahit isa lang.
Wala na sir. Ito sir, yung mga ano pa, ito 1,000 watts po.
Yung mga stock dito.
D4 naman po.
Malalaki kasi yan ah. Ito yung 900 yung kanina, no?
Yes. Yan sir, mga D5 na yung bala niyan. So malalaki na pwede natin bala sa kanya.
Magkano dito?
Yan sir, nasa 2,075 po.
Malalaki kasi pag maliit lang yung bala ko.
Mga standard kasi natin sir, mga D4 lang.
Pero yun na lang siguro kung wala nung ano. Yung cut off na 14 ba to?
Yeah, ito sir, 14 na po.
Yung binibili ko.
Yes po, 14 inches na yun.
Magkano yung isa?
Yan sir, nasa 140 na lang po.
140 yung isa. Isa lang.
Isang ganyan.
Tapos angle grinder, sir, na.
Yung grinder na sila.
Yan na lang po.
Oh. Ito yung 14. Maganda rin to. Kaya lang, kahit pag maganda, saglit nawawala. <laughs> Lang pala, bumibili ka na yung local na lang. Yun ang pangalan. Marami pong mga tools po dito. Marami. Ayan oh, may mga grinder, iba't ibang mga gamit po talagang iikutin natin mamaya para pakikita natin lahat ng mga tools dito. Talagang mga branded dito. Ano pa ba? Ayan, mga welding. Maraming mga welding dito. 37.
Ito ba yung may free ano?
Yes po, yan yung may free na cordless drill po, na 12 volts.
Cordless drill na.
3,700 po, 320 amperes na din po yan, sir.
Ganda yan. Welding ko kasi yung isa nasira ya. Tatlo kasi yung welding ko. Ito yung ano, yung TIG welding.
Eh, detang barenang ano.
IGBT.
Yes, LGBT type na din po yung mga web.
IGBT. Pero yung presyo nito sagad na to.
Yan na sir yung discounted price natin sa kanya, sir, na 50% off.
Wala nang ano yung mas bababa pa dito pagka
Ngayon this coming September 9 po, sir, hanggang September 30, sir, may additional less 10% po tayo sa mga power tools, sir. Tapos yung malaking less natin, sir, ngayon, yung sa mga cordless tool naman po.
dito sa
Additional 10% po siya, plus 10%, plus 10%. Halos nasa 80% yung maliles.
Ito.
Yan, sir, 10% po yung maliles po. Additional 10% po.
24.
This coming September 9. And then bukod dun, sir, meron kami mga pa-freebie September 9 and September 11 po. Every purchase niyo po ng worth of 3,000 of cordless po, may free battery po kayo.
Okay ah.
Tapos sa last sale naman po ng ano namin, meron kaming freebies naman po na rotary sander po. First 10 customer po na bibili ng worth of 5,000 na cordless po ninyo. Free na po yung rotary sander, sir.
Okay mag. O ito para saan to?
Tripod natin, sir, sa mga self-leveling na ano, sir.
Marami na akong ganito. Kaya lang ba't merong ganito yung ano, anong kinakabit dito?
Ito, sir, yung mga leveling natin.
Ito? Ano ba to? Ah, yung ano, yung pansukat, no?
Self-leveling po. Pansukat, sir, sa mga
Oo, kala ko pang ano to, pang vlog. <laughs>
pang-vlog sa
Kala ko vlog.
tripod.
Tripod. Ito yung grinder. O, ito magkano dito?
Same, sir, yan sa ano natin. 999 po.
Maganda ba to?
Yes, sir, quality na rin po yan.
Maning kaya?
Sa mga wood, metal, sir, mga pang-ceiling.
Torque settings yan, sir. Sa drilling natin, sir, set nyo lang, sir, sa pinaka-drilling mode.
Ano pa ito?
So, hindi nyo na siya mapipigil. Itong torque settings kasi natin, sir, run breakout niya po. Once na ma-reach na yung Newton meter po, hindi na po siya mag-iikot po. Sa settings natin na to, sir, maiwasan natin ma-overscrew or maputol yung mga screw natin.
Ah.
So, may torque settings po yung unit.
Maganda ano yung para ano no.
Pero kung more on drill for woods and metal tayo, sir, ito yung gamitin niyo.
Dumudo. Pero matagal diyan sa ano yung sa
Sa usage po natin.
battery.
Yes po, depende naman sir sa ano natin.
Mga ilang
Usually, mga ganitong unit natin, sir, inaabot naman siya ng mga isang oras po. Depende pa rin sa charge ng battery pack natin, sir.
isang oras. Saglit lang pala no. O yung ito, ganun din. Ah, yan.
Apo, ito same to, sir. Itong model na to. Yung mga super product po ni INGCO, sir, 998 pesos lang.
Meron kasi akong ganyan. Saglit lang ah.
Gusto niyo naman, sir, meron tayo dito mga 20 volts. Ito. Yung bagong labas namin, sir, 16 volts naman siya.
At 50% to.
Yes po. Bali yan, sir, magiging 3,750 na lang siya.
Mas mura to.
Brushless na din po kasi ito, sir, yung pinaka-unit natin. So, dalawa na din po yung pinaka-battery niya.
Ah, yung isa dun, isa lang.
Yes po. Saka ito, sir, mas ano na yung ano niya, powerful na din po yung motor niya. Less maintenance na din po tayo sa kanya.
I think charge.
Yan na po yung pinaka-charger niya.
O ilang oras naman yan?
Dito sa same lang din naman sa mga unit natin. Bali, mas mataas lang po yung power niya. Rotation per minute natin, sir, mas malakas na din po compared dun sa 12 volts natin, sir. Then yun nga, sir, brushless na din po kasi yung ano natin, unit po. So yung lifespan ng motor natin, sir, mas matagal na yung ano niya, lifespan compared dun sa mga decarbon brush natin. So ito yung mga new model natin ng cordless drill, sir. Tapos kagandahan niya, sir, brushless na siya. Tapos pina-compact pa.
Yes, no.
Pwede niyo siyang i-testing, sir.
Ah, cute na, cute na. Ah, sorry. Ah, oh, ito maganda to eh.
Mas powerful na din po siya.
Kumakapak ah. Magkano to? 3
3,750 na lang yan, sir.
750. Hanap pa tayo, maraming mga tools dito na. Ano yung face mask? 60. Salamin. 140. Mamorder ako sa Shopee ganito dati.
Ano bang barenang
Yan oh, may tripod pa dito yo.
Ah, itong barenang camera.
Malyaret. Ito. Nasaan? Nasaan yung bare ng hammer dito?
Ne?
Ah, maraming mga tools po dito sa mga gustong bumili. Dito po lang sa San Ildefonso, San Juan. Wala bang hammer na maliit? Magkano ba yung ganito?
Yan sir, nasa 13,000 ano siya na.
13,000.
Exact price talaga.
Tamal na pala. Tamal na pala na eh. Wala tayong pambiling 13,000. Jesus. 13,000. 13,000. Less pa yan. Meron pa less. Kukunin. May pakyaw ako. Ah, ano to? Rechargeable.
1-4 yun.
Ano, may less pa siguro yun.
Bali yan sir, from 13,425 po, less 50% pa siya sir. Bali 6,601.
Ah, 6,000. Kala ko 13,000. Nagulat ako.
Bali less 50% pa tayo guys.
Less 50.
Pwede na eh.
Bali yan ang presyo niya, pinaka-presyo niya, 6,601.
Opo. Sa ngayon sir, yun yung price natin sa ano, sa regular promo.
Hindi, sa ano, sa pagka nag-sale.
This coming ano po sir, less 10% pa po siya. Magiging 5,900 na lang po siya.
5,951. Sige, babalikan ko yan. Pag nakuha ko yung kontrata ko. May kontrata akong malaki ngayon. Pero yung kontrata ko ngayon maliit lang, ano lang. Gate, gate, gate.
Ano po yung business nature niyo sir?
Ah. Gumagawa ako ng mga gate.
Ah, mga gate.
Mga bubong ng bahay, at saka kolong-kolong. Tsaka maraming maraming mga ibang mga
Ay sir, perfect yung mga ano natin sir, mga welding machine natin. Meron din kami mga welding magnet dito sir na ano. Mahal kasi sir din yung mga MIG welding talaga natin, lalo na kapag mga branded. Pag ano sir, try nyo din yung mga welding machine ninyo.
pagka ano, tatry na yung ay, magkano yung ganyan?
Meron yung mga promo namin na to sir. 3.7 po sir yung 320 amperes nga natin. May free na siya nito. Cordless drill po.
Oh, may free siyang ganito.
Meron din tayong yun yung pinaka-free niya sir. Bali bundle niya po yan. So sa 3.7 natin sir, free na po yung ano.
Hindi, halos 3,000 lang yun, oh.
Pero yung price niya talaga sir, nasa 3.7 talaga. Bali, previous niya lang yung pinaka ano. Meron din tayong 220 amperes sir. Yun naman, 3,350 naman sir. May free din siyang ganyan sir.
May free pa lang mga kanina yun.
Tapit-tapit tayo.
Buli sa liwan, no, yung welding mo kami.
O, itong ito. Magkano to?
Ayun, sir, 2,865.
Thank you ka mo kanina yan.
Ay, 810 ito.
O, ninano yan.
Ano niya?
Mas masikan yun eh.
Ano yun? Dati niyang kaya kaya.
May mga accessories na po.
Ah, yung walang tools. Ah, may mga martilyo, may gano'n ito.
Yes po. Mga essential tools po.
Original ba to? Mga original ba to?
Ayan, sir, branded naman yung ano natin dyan, sir.
Yung mga bala niya.
Okay. Sa quality rin po yung mga ano niya.
Magkano?
2,865 po.
Less 50%.
Discounted na yun, sir. From 5,730.
Ah, o yung walang ganun. Magkano?
Ayun, sir. 998.
Ah, itong ganito.
Opo, impact drill na din yan, sir.
900.
Yes, 998.
Bah, mura yung pwede ko lang saling mo kanina eh. Ano ma, saliw ko kanina eh. Pawinta pa mo.
Ano?
Tanan din. Ang daming mga tools dito.
Dapat ka nakasasali eh.
Susunod, ganun nakasali. 1.9.
Mga 1.9 niya. Siniseli ko nga eh.
Wala akong nilagyan budget. Wala akong.
Masiga naman eh.
Mamandari pa itong metong ko.
Di ba tigwa 1K lang din yung ano, no?
Mas heavy duty yan doon sa meron. Alin po?
6. Yung isa, ano?
680 watts. Yes po.
Tara.
Ano ito kaya tayo?
Ipapakita natin yung mga tools. Ah. Ang mga tools po dyan. Dahil mga tools ah. Ito yung mga tools.
Okay. Balos na rin.
Mga welding. Welding machine. Yan, compressor. Oh, hindi. Welding machine yun eh. Welding machine yan naman.
Vending machine.
Tara. Let's go.
Yun o.
Mulit. <laughs>
Ah, problema pa.
Wala na. Dito. <laughs> Hindi ako magpaliwanag. Oh, ano.
So, ito po yung angle grinder natin, 750 watts po. No? Toggle switch na din naman po siya. 11,000 yung revolution per minute niya po. No? So, may side cover na din po tayo dito para sa filter niya po sa mga papasok sa kanyang dumi or alikabok po. No? So, madali lang naman po siyang linisin po. So, pwede niyo siyang i-brush o pwede niyo na lang po siyang pitikin po. Ayan. 220 volts na din naman po siya. So, yung bala natin sa kanya, size 4 po siya or D4 po. Standard size po ng mga angle grinder natin dito sa ano po. Ayan. So, meron po siya dito sa spindle lock na po.
Yan.
Ayan. So, dito nyo na po ilalagay. So, kapag mga flat yung ilalagay natin, so ganito yung setup niya. Pero kung more on mga sanding disc natin na ano, babalik rin nyo na lang po para mag-lock na po. So, push nyo lang po dito para mag-lock. Ayan. Bali, may service din naman po tayo sa mga unit natin, King po, no?
Okay, yan.
Bali, 6 months warranty din po tayo. Covered po dito yung pinaka-motor niya po, yung rotor stator niya po. 6 months warranty, lifetime free service po. Yung lifetime free service naman natin, King ko, sir, in case na magpapaservice tayo sa unit natin, sir, yung pinaka-labor natin, King ko, sir, is free na po siya.
Okay.
Yung pinaka-labor po.
Kaya, ano? Talagang parang branded talaga ang ano niya, no?
Yes po, branded talaga siya, sir. So, yung mga nilalabas ni INGCO, sir, na ano, patented po yan.
Napakaganda po yung mga INGCO po.
Ayan, INGCO yan.
INGCO.
Ayan, mga patented yan, sir. So, lahat po sila, puro original po.
Nakakabili din ng ganito.
Yes po, may nabibili pong separate na mga battery natin, sir.
Hindi naman na, kasya ba dun sa ano to? Sa ibang, sa INGCO lang to.
Sa mga INGCO natin, sir, na 20 volts po, yes.
Hindi pwede sa ibang ano.
Sa ibang brand natin, sir, hindi po siya compatible po.
Hindi pwede.
So, kung may mga battery po kayo na ganito, sir, na ano, pwede na kayo gumamit ng mga iba nating cordless tool po. So, shareable naman yung mga battery natin sa mga INGCO product. Ay, sir, may mga bare tools din kami. Yan nga, sir, sa this coming ano namin, sir, mga sale namin. Yan. Marami kami freebies.
Okay, magbabayad na tayo.
Sabi na kami.
Ito po yung ano.
Additional po.
Ito rin, maganda rin yung ano nila dito.
Yan, may mga metro tayo, sir, na ano.
Yung metros. Tamang-tama po yung sukat dito. <laughs> Hindi nagkakamali yung metros.
Sa sukat natin sa baliktaran na din po siya. Meron tayong centimeter dito tapos inches na sa kabila po. So, baliktaran din po siya.
Baliktaran, no. Yeah.
Okay lang, sir. Pasulat na lang ako ng pangalan niya dito, contact number.
Alam ko yung pangalan ko.
At isang sulat naman ng ballpen.
Marlon to, no?
Sir Marlon po.
Ah. Ano pa?
Okay na yun, sir. Bali, sir, ayun nga po sa unit natin, ano. Sa power tools natin, sir, dito sa Engage Grinder po, ang cover niya po yung pinaka-rotor stator niya po. 6 months warranty naman po siya. 6 months warranty, lifetime free service naman po kayo. So, yun nga, sir, yung lifetime free service natin, tingin ko. Yung sa first service natin, yung labor po, free na po siya. Yung within 6 months naman po, covered natin dito yung rotor stator po. Papalitan natin yung mga covered ng ano natin, sir. Then in case na magpapaservice tayo, nagsisend naman po kami ng quotation kung ano yung mga unit or yung parts na papalitan sa unit. So, for approval nyo naman po, kung ipuproceed po natin siya sa repair po. Spare parts natin, sir, by order po tayo.
Oo.
Any technical support o may mga katanungan po tayo, pwede tayo mag-message, sir. Meron din tayong contact service dito o yung contact number ni service center po. Meron silang contact details, number po nila, Viber and Messenger. Sa repair naman natin, sir, pwede nyo siyang dalhin any INGCO branch natin. Tapos kami na pong bahala magpadala kay service center po. Sa ngayon kasi, sir, meron na tayong e-warranty po.
Ah, sige.
Pwede na tayong mag-register sa e-warranty service natin. In case na magpapaservice tayo, activation na po yung ano natin, sir. Pwede na natin i-activate mismo dun sa pinaka i-register natin e-warranty po. So, yung service natin, sir, is online na din po. Meron na tayong online po.
Ah.
In terms of warranty naman po, pwede natin siyang i-xerox or picturean po para in case na mag-fade or mawala po yung ating resibo. So, ito po yung kailangan natin in case na magre-register tayo sa e-warranty, sir, yung POSAM po natin o yung order number po. Then yung mismong serial number, sir, para ma-activate yung sa e-warranty service natin, sir.
Ah. Okay.
Sa inclusion naman ng box natin, sir, meron tayo dito yung pinaka-blade guard, spanner niya, sir, then yung pinaka-handle niya, then yung manual po.
Play na lang. 5, 6, 770.
Thank you. Ayan guys, thank you very much po sa inyong panonood. Sa gustong mga bumili, dito lang po yan sa San Ildefonso, San Juan, Bulacan. Dito po yan sa, yan po, INGCO. Yan, napakagaganda po yung mga gamit po ito, mga branded na rin po. May warranty pa, 6 months. Napakamura pa po. Yan, thank you.